Good afternoon, everyone. Ala 1 en punto na. Makita natin ang ating orasan sa ating likod, sa bandang, ayun, nakasabit, ala 1 en punto na. Ngayon pa lang tayo mag-umpisa maglako ng ating panindang puto dahil kanina tinanghali tayo ng gising, tinanghali tayo ng paghanda. Nakatapos tayo ng pagluluto ng puto mga alas 11. Alas 11 ng umaga. Kaya bumuhos ang ulan, kaya naghintay-hintay muna tayo, nakapagpahinga tayo, naidlip tayo <laughs> sa ilang sandali. Dumating ang ating destinado, nakipag-usap pa tayo sa kanya. Pinakain pa natin dahil gagaling pa siya sa lokal na Malunoy. Kaya ngayon, mag-umpisa na tayo sa ating paglalakbay. Samahan niyo po ako sa aking paglalako sa hapon ito. Titingnan natin kung anong oras tayo makatapos dahil mamaya dapat makauwi ako ng alas 4 dahil alas 5:30 ang panata para sa pagtupad mamaya sa pagsamba. Kaya samahan niyo po ako sa aking paglalakbay. Once again, nandito tayo sa Barangay Aganan, Dao, Capiz. Ito naman talaga ang direksyon natin kanina bago tayo umalis ng bahay para maglako ng ating panindang puto. Babalikan ulit natin ang ating mga suki. Titingnan natin kung bibili pa rin sila ng ating puto. Dadalawin natin muli si Tay Raul at si Nay Merlin. Titingnan natin kung nandito sila sa kanilang tahanan. Good morning, good morning, good morning para buwas. Good morning. Ayan si Tay Raul, oh. Pinapala ang mga damo sa harap ng kanyang bahay. Ang bugas.
Pila, 100 to? Apat.
Si Tay Raul, si Nay Merlin, at ang kanyang mabait na anak na nasa loob, si Joey. Ang kaibigan kong si Joey dumating na pala mula sa pagbakasyon doon sa Luzon.
Mainit pa, no?
O, bago pa ka na, alas 11 gani ka nakatapos.
Mainit pa. Mainit pa.
Daming manok.
Ito siguro yung, oh, grabe, ang dami nila. Ayun, oh. Ang galing.
Ay,
Si Nay Miling ang numero uno kong suki sa puto. Ano apelyido mo na sa dalaga? Abas, no?
Itong dalaga pa ko, Abas.
Oh, Subong, ano apelyido mo?
Ha?
Ano apelyido mo, subong?
Mendoza?
Si Nay Miling Abas Mendoza. Oh, yan.
Nagkaon ko na.
<laughs> Nagkaon siya sing puto. <laughs> Okay.
Nagkuan ako kadyang iba, ha? Nagpanghugas, ay ko kang hinawa.
Madamo siya mga manok, mga manok na ginaalaga ng iyang anak na si Luis.
May mga iba nga ipanghinawa.
Anay, lakat na ko, Nay.
Silong ko dayon, hay kapinangilat, ah. Ako basi sa ko.
Kapiya, kapiya na.
Gina-picture ang gwapo, ah. Na, dali di, dali di.
Ay.
Dali ka sa tutoy mo ka.
Tu, tu, tu. Lili, lili.
Sulod eh.
Lili, lili.
Sulod na eh.
May akon sa balay ito, galing kay kuan siya. Kombinasyon sang Shih Tzu kag kuan, Maltese. Ito, cute, no? Lalaki gali siya.
Lalaki, oo. Ginulutdan na buhok na, duro kaayo, haba kaayo.
Diin ginapa-kuan, diin ginapa-utdan di, ah? Diri lang?
Ay, ginulutdan lagi na, eh, sa Roxas daan ay, way man madala sa Roxas.
Sige, Sige, mama, nalata kita kay na.
eh, 400.
Ah, mama niya naga.
Gani sa iba. O, to ka, tubang to, oh. Dali dito ko, Choco.
<laughs>
Dito, dito ka kay tito mo.
Ah.
Chok, dali, dali, tan-aw di sa ako, no? Dali ka, ah.
Cute siya nga ko, no?
Choco! Ay!
Ayaw niya.
Choco! Dali, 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 dali. Dali, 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 dali.
Ay, ay.
Dali, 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 dali.
Gusto mo na ako.
Dali, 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 dali.
Nagalahay mo gali siya.
Oo, nga na. Dali, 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 dali. Manay! Dali, dali. Ih, sisa.
Gusto mo manaog?
Pagintongtong mo ko di nga. Dali, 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 dali.
Gusto niya manaog.
Dali, dali, dali.
Sa kuan, bukon sa mga banwa. Ay, pero gindala na ako sa banwa, katong pangit pa.
Oh, dali, dali ko.
Kuan ko,
Ah, dali, dali, dali. Oh, dali, dali.
Gindala sa doktor.
Ano pangalan niya? Ano pangalan niya?
Choco.
Ah, Choco. Choco! Choco!
Magasto man.